Okay, magandang hapon sa inyo. Kamusta naman ang buhay? No? Bagyo ngayon, huwag kayo naglalalabas. Alam nyo, direct na akong magme-message sa inyo kasi nga, alam nyo naman ang panahon, di ba? Kinakamusta ko lang kayo kasi nga hindi ako makapaglaro. Dahil nga sa, alam nyo naman, yung internet connection natin, ha? Mga bata, huwag kayong labas ng labas dyan. Itigil nyo muna yung paglabas-labas ninyo. Kasi alam nyo naman, di natin alam, biglang uulan, biglang lalakas yung ulan, biglang hahangin, di ba? Di nyo alam. Kaya ano muna kayo, ikalma nyo na lang muna yung mga sarili ninyo, nasa bahay lang muna kayo, magsilaro muna kayo. Ha, sa aking mga mahal dyan, mga bebe, ha, mag-iingat kayo palagi. Lagi ko kayong iniisip to all the viewers watching my videos, my shorts videos, my live streaming. Lagi ko kayong iniisip para paalalahanan na mag-ingat sa panahon ng bagyo, kahit anong mga calamities, no? Mag-iingat po tayo palagi. Alam nyo naman, yung ating mga sarili, yan ang pinaka-importante. Without your sarili, wala na, ha? Wala nang mangyayari. Kaya sa ngayon, ha, yung mga nasalanta ng bagyo, mga nabaha, kami po ay nakikisimpatya po sa inyo, no? Naway tatagan niyo po ang inyong mga kalooban. Isipin na tuloy lang po ang buhay. Isipin na ang lahat po ng yan ay hindi po permanente, pansamantala lang pong lilipas po yan. At sa susunod na ikot ng mundo, bilog ang mundo, sabi nga, pag-ikot ng mundo, kayo na naman po yung mayayaman, okay? Lagi lang pong positive. At sa mga naninira ng ating mga kalikasan, ayan na nga ang resulta, diba? Kaya itigil, itigil dapat yan. Kasi sabi nga eh, what you give, what you get. Diba? Kung ano yung pinanggagawa, ay yan din ang babalik. Kaya nagkanda, baha-baha. So kaway-kaway dyan sa mga gamers, sa aking mga mahal na laging nanonood sa akin kahit sabihin na natin padaan-daan lang. Maraming maraming salamat. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel.